Pinag-iingat na ng pambansang pulisya ang publiko laban sa kumakalat na SMS phishing scam sa bansa. Paalala sa publiko, suriing mabuti ang mga natatanggap na messages. Si Jap Regala sa detalye.
Nitong nakaraan lang nang madakip ng Philippine National Police Anti-Cybercrime Group, katuwang ang Philippine Navy ang dalawang suspect sa Makati at Mandaluyong kaugnay sa SMS phishing scam. Ayon kay PNP Anti-Cybercrime Group Acting Director Police Brigadier General Bernard Yang, ang dalawang suspect ay magkahiwalay na nag-iikot sa ilang mga lugar, dala-dala ang text blasters at iba pang device na sumasagap ng mga phone numbers 100 metro mula sa paligid nito at saka magpapadala ng text messages na may lamang link.
In different areas actually, kung minsan malapit sa malls, kung saan sila makakakuha ng mga numbers that they can process and send text messages also.
Kapag napindot ang mga link na ito, ay agad silang manghihingi ng personal information dahilan para ma-access ng mga scammer ang mga online at bank accounts. Ayon sa pambansang pulisya, nakipag-ugnayan na sila sa ilang mga bangko para matukoy ang iba pang mga nasa likod ng mga panlolokong ito.
Once we do the forensic examination of this equipment, the banks involved, the bank used here will be file a case also against the arrested person.
Samantala, pinag-iingat naman ng mga otoridad ang publiko sa mga kahina-hinalang text messages na kanilang matatanggap.
Huwag po tayo basta-basta mag-click doon sa mga nare-receive natin ng mga text messages or either email messages. We have to always check whether the spelling is correct. Doon po unang-una nakikita natin na scams yung link na pinupuntahan natin. And of course, never share personal or financial information. And we have to always enable multi-factor authentication.
Hinimok din ng PNP-ACG ang mga biktima ng ganitong scam na lumapit at magsumbong kung sakaling nakatanggap o nakipag-transact sa mga ganitong aktibidad para sila'y matulungan. Mula rito sa Camp Crame, para sa totoong balita sa Bagong Pilipinas, Jap Regala, Congress News.